Yon! Welcome back mga paps! Babasahin natin ang mga positive at negative comments tungkol sa ating pambato na si Kai Sotto. Pero bago yan mga paps, aba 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 aba, The Iron Man LA Tenorio ay nagbalik hardcourt na para sa Ginebra San Miguel. Looking good si Tiniente eh. At ang ganda pati na nilaro ng Barangay Ginebra kagabi kontra sa Colombian Jeep. Kahit wala si Justin Brownlee, talagang kayod tong Barangay Ginebra eh, no? Nagtapos ang game sa score na 110-99. Panalo ang Barangay. Number 1 ang Magnolia Hotshots sa standings ngayong PBA Commissioner's Cup. Tumataginting na 5-0 ang Magnolia Hotshots. Grabe, walang tumatalo. Pinapangalwa naman yan, syempre, ng Phoenix Fuel Masters na malakas din. At pangatlo nga ang ating Barangay Ginebra sa standing na 4-1. 4-1 yan ha, tumalo lang dyan, syempre, Magnolia Hotshots. O teka, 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 yung pampa-good vibes natin baka makalimutan.
Make it clap, clap, clap. She make it.
At eto na yun eh, nandito ko na Pops. Subscribe mo na tong channel natin, pasubscribe pa to ng iba eh. O eto ah. Sana mapanood to ni Kai para naman mamotivate siya lalo sa kanyang paglalaro ng basketball. Itong mga comments na to ay based dun sa video na in-upload ko recently kung saan nandun yung pinakang recent na highlight si Kai Sotto sa Japanese B-League para sa Hiroshima Dragonflies. Eto eh, ang ganda basahin. Ang maganda daw panoorin at proud kami mga Pinoy na nagmamayagpag ang kapwa Pinoy sa ibang bansa. At ito naman mga paps, yung mga negative comments. Sana mabasa mo to kay Sotto para maging motivation mo at patunayan mong mali ang sinasabi nila sa'yo.